Nilinaw naman po ng Department of Justice na maaari pa ring magamit ang mga testimonya ng surprise witness na si Orly Guteza sa serye po ng investigasyon ukol sa eskandalong bumabalot sa flood control project sa kabila po yan ng pekeng notaryo. Maalala pong tinukoy ng Manila Regional Trial Court Branch eighteen na peke ang pirma ng notarized documents na pinapalooban o kinapapalooban ng testimonya nitong si Guteza noong dumalo siya sa pagdinig ng mataas na kapulungan. Paliwanag ni Prosecutor General Anthony Fadullon, nanumpa si Guteza noong dumalo siya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, kaya't nakabigkis pa sa kanya ang lahat po ng kanyang mga sinabi sa naturang pagdinig. Naniniwala si Fadullon na mahalaga pa rin ang nilalaman ng testimonya nitong si Guteza para sa nagpapatuloy na investigasyon, tulad po yan nitong mga individual na kanyang pinangalanan na nakinabang daw sa flood control kickback scheme. Paglilinaw mo naman ni Attorney Fadullon, ang kasong naihain sa korte ukol sa pekeng notaryo ay mahalaga lamang para mabigyang linaw ang pangalan nitong abogadong nakalagay sa naturang dokumento. Una pong pinaiimbestigahan nitong si Manila Regional Trial Court Branch eighteen Executive Judge Carolina Icasiano Sison sa Department of Justice yung pong pekeng notaryo sa mga dokumentong naglalaman ng testimonya nitong si Guteza, kasunod dyan ang naging desisyon ng naturang korte. Ayon sa korte, si Guteza at iba pang individual na gumamit po sa naturang dokumento ay hindi lamang naglabas ng isang forged o pekeng dokumento at sa halip ay nakinabang o nakibahagi rin sa mismong pamemeke ng mga naturang dokumento.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.